Okay, eto yan eh. Nasa ano tayo? Sabal, sa ano to? Sabela. Andito tayo sa Bella. Ito yung guardhouse ng Sabela. Ito yung guardhouse ng Sabela. Okay? So, mula dito, mula nun sa pinagkunan natin kanina ng damit doon sa may Manggahan, hanggang dito, dito lang nakapin yung location ng drop off. Papasok pa ako doon sa loob. Okay, so bago kayo magreklamo mga customer at saka yung mga rider naman, bago rin kayo humingi ng dagdag, i-sureball nyo muna yung location kung talagang dapat ba silang magbigay ng additional. Huwag yung nasa biyahe ka pa lang, porke nasabi ng hindi tama yung location, magde-demand ka kaagad ng bayad, ng additional, di ba? Puntahan mo muna yung gate. Kung saan ka nakapin, puntahan mo muna. Pagpunta mo doon, tandaan mo na yun, syempre, andun ka na eh. Ngayon, pumunta ka ngayon sa drop-off mo. Talagang drop-off. Tawagan mo customer. Tapos, pagpag-guide ka kung saan ka dapat pumunta. Pag napunta mo na siya, from there, from doon sa talagang pinaka-location na drop-off mo, habang kausap mo na si customer, i-tap mo ngayon yung mapa papunta doon sa talagang naka-pin na location lang sa drop-off para makita niya yung diferensya, yung layo nung address nung talagang yung kausap mo na siya, tapos yung nakapin na drop off lang, 'di ba? Makikita naman doon eh kung 3 minutes ba yung layo, kung 1 kilometer ba yung layo, 'di ba? Ganun 'yon. Bago ka mag-demand ng additional. Huwag yung nagda-drive ka pa lang, tapos sasabihin mo kaagad na, ay ma'am, ang layo pala niya, na hindi pala ito tama. Tapos sabi nyo eh, nakapin dito, ganito. Tapos sabi nyo, hindi pala dyan ang location. Huwag ka doon, puntahan mo muna. Huwag kang puro dakdak, huwag kang puro reklamo, puro demand ka kaagad eh. Para ka lang makagawa ng content. Ay nako, Bluetooth disconnected daw, goodbye daw. Ha, ganun yun. Okay, so yun lang. Remind ko lang to sa mga, ano ko lang to ha, yung share ko lang din to doon sa mga taong nagkakaroon ng pin location, ng wrong pin location, ng drop off. Tapos hindi pa man nakakapunta sa location, eh nagde-demand na agad. Okay? Puntahan mo muna bago ka mag-demand ng presyo. Ayos ba yun? Naintindihan nyo ba yung paliwanag ko? <laughs> Okay, ganun lang yan. Ingat sa atin lahat. Ride safe. Shabodoy. Good night.